Sige.
Welcome to Kusinada School.
Ang sino ba? Sino? Oh,
Kailangan po tayo ng, ng sangkap gaya ng arinola.
Asa?
Karay, karay, karay.
Mudi ko mo hero.
Ano, kutsara tinidor. Nandito na ang procedure.
Ini, oh. Ese, ese ko niya lang ha, asa ya.
Ito gawin natin de kuchinara. Kuchinara.
Lalo meron kung tuto tagyata.
Palabok.
Oh.
Palabok, kuchinara.
Oh, kailangan lang natin ng ano.
Sibolyon ahos.
Sibodyon aho. No.
Sibuyas.
Biti.
Kailangan po ba ng liberty?
Oo.
Oh. Paano? Paano po ba? Paano kung walang pera? Saan natin makukuha yung liberty?
Walang liberty, hindi ang importante. Ito dito.
Oh, dali gad mira.
Walang, walang laman. Sorry kayo.
<laughs> Oh, sige ako siya.
Lasa.
Takpan natin ng ilang minutes. Hmm, andyan na. After three minutes, <laughs> lagyan na natin.
Oh, yeah.
Ganyan. Isa. Bakit kinukuha nila? Mainit yan, Ray. Hindi ka ba nainitan dyan?
Tapos,
Tapos, <laughs> luto na. <laughs> Hindi pa luto. Lagyan natin ulit. Mga ilang minutes. Rain, mapasok ka dyan.
<laughs> Kugang nga lang din.
<laughs> Luto na. Ito na, oh.
luto na. Tapos,